Magandang araw po, Dr. Willie Ong ito. Ang topic natin ngayon maganda sa mga hirap sa pag-ihi, hirap umihi, matagal umihi, ay lumabas yung ihi, masakit sa pag-ihi, at yung iba parang binabalisawsaw. Okay? Merong pagkakataon po na hirapan tayo umihi. Eh. Maraming dahilan. Pwedeng may infection ka or UTI, pwede yung malaki yung prostate, pwede may infection, at yung iba, may tinatawag po na shy bladder. Parang nahihiya sila, kaya hindi sila makaihi. Okay? Actually, medyo bago to ah. Pero meron tao talagang parang may nerbyos sila. Nag-umpisa to nung bata pa sila. Pag umiihi sila sa publikong banyo, nahihiya sila. Lalo na sa mga urinal, yung mga lalaki, kung merong katabing <laughs> dalawang lalaki, hindi sila makaihi talaga kahit ano gawin nila. Ang tawag dito, paruresis or shy bladder. Maraming taong may ganitong problema. Kaya kung ganito problema nyo, hindi kayo makaihi sa public toilet, baka may shy bladder kayo. Okay? Ano gagawin natin? Meron tayong mga tips para makaihi kayo. Okay? So maraming dahilan, kailangan mo umihi. Siyempre, pag hindi ka iihi, eh, baka masira kidneys mo. Minsan, kailangan mo magpa-urinalysis, di ba? Kailangan mo maglabas ng ihi. Tsaka, pag hindi ka rin umihi, di ba, pipigilin mo, tataas ang blood pressure, tataas yung heart rate, hindi rin maganda. So, meron akong 9 tips para mas mapabilis yung ihi nyo sa mga nahihirapan umihi sa kahit anumang dahilan. Number 1, pwede nyo buksan yung gripo konti. Okay? Pag binubuksan nyo yung gripo, may tumutulo na tubig, naririnig nyo yung tumutulong tubig, parang nagsasabi sa utak mo, pwede ka na umihi. Di ba yung mga bata, pag iihi, sinasabi natin, psst, psst, ginagano natin yung bata para umihi. Pwede rin yon. Actually, pwede nyo rin i-record. I-record nyo lang yung sound sa cellphone na tumutulo yung tubig. Pakinggan nyo na lang. May tulong yan. Parang reflex sa utak na umihi. Pangalawa, yung iba naman, pag nasa bahay kayo, pwedeng binabasa. Binabasa yung private part natin. Mas napipilitan umihi. Pangatlo, may isang technique pa na yung kamay natin nilulubog sa malamig o mainit na tubig. Pag nilubog mo kamay mo, may reaction na mas mapapaihi ka. Reflex yun. Pang-apat, pwede maglakad-lakad, lakad-lakad, jogging-jogging, talon-talon. Mas naaalog, mas maiihi ka. Siyempre, kung wala ka rin ininom na tubig, paano ka iihi, di ba? So, inom ka rin ng tubig para mas maihi.
Number 5, pwede ka mag-bend forward. Medyo be-bend mo yung katawan mo. Medyo naiipit yung puson para mas makaihi. Number 6, kung lalabas ng ihi, pwede konting iri. Diba? Pag iniiri mo, konting iri lang, mas lalabas yung ihi. Number 7, may tinatawag na suprapubic tap. Ibig sabihin, itatap mo yung parte sa baba ng puson, sa may puson. Sa lalaki doon din, sa may baba, sa ibabaw ng private part. Tatap nyo lang ganito, tap nyo. Tap nyo 1 per second for 30 times. 30 seconds, itap nyo. So pag tinatap, napapaihi din. At number 8, pwedeng relaxation. Parang mag-isip ka sa utak mo na nare-relax ka, nasa bahay ka lang, walang nakatingin sa'yo, walang ibang tao sa tabi mo. So, kailangan meron kang konting psychology para mas hindi ka mahiya, mas makaihi ka. And number 9, yung last tip natin, pwede hawakan yung hita. Yung hita natin sa may loob ng hita. Pag tinatouch natin yung hita, mas mapapaihi tayo. So, yan po. Pero kung talaga may problema kayo sa pag-ihi, masakit, may infection, papatingin tayo sa urologist or sa OB-GYN. Pero kung wala naman kayong malaking problema, alam nyo, napakahalaga talaga yung pag-ihi. Sa Pilipinas, kidney problems. Ang daming may kidney problem, nagdadialysis, kasi nga pigil ng pigil sa pag-ihi nila. Pinipigil nila yung pag-ihi. So, mas maganda talaga, inom tayo ng 8 to 10 glasses na tubig araw-araw, tapos mas iihi tayo. Yes, na lumilipad yung papel eh. <laughs> So, mas iihi tayo, mas ilalabas natin yan para yung dumi sa katawan, mas mailabas natin. Okay? Tamang pag-inom ng tubig, tamang pag-ihi, iwas UTI, iwas sakit sa kidney, iwas high blood, yung iba na heart attack pa, kakapigil ng ihi, para mas malinis yung pakiramdam natin. Okay? So, sana nakatulong tong video ko, itong mga 9 tips para mas makaihi. God bless po.